Kasi meron dito aspiring vlogger. Ma'am, vlogger ka? O sige, 1, 2, 3, intro. Doon ka na. Manila. Ito na yung famous na monumento. Yan.
Gawin mo muna. Alisin mo muna yung gusto mong guhitan.
So yes mga kamaster, welcome back sa aking channel. This is Master Clean. And for today's vlog, meron tayong bibisitahin na isang famous vlogger na ito ay walang iba kundi si Boy Perstaym. On the way kami ngayon sa kanyang motor shop in the Guiguinto, Bulacan. Kasama natin ang ating mga team Malakas. At the same time, i-content na rin natin siya. Sino ba si Boy Perstaym? Si Boy Perstaym, siya yung isang famous vlogger na umikot sa buong Philippine Loop.
Chiar îmi pare rău de tot, n-ai făcut-o ce
Gagrab tayo. <laughs> So ito mga master, good morning. Nandito na sila.
Matik yan.
Uy, ano yan, boss?
Alam mo, napapagod ka, kailangan mo yun, no?
Yan, yan, ano.
Ka ba?
Good morning, boss. Si Food Trippers, mga master. Ayan. Si, ano to, Korean na pangalan nito. <laughs> Ano nga to?
Ano lang yan?
Si Right, good morning. Just Mysterious.
Good morning.
Good morning, si Mac G. Grabe naman, talagang pormahan talaga. <laughs> So ito mga master, ito na ngayon yung ano, bagong abenida. Oh, salute sa'yo, Mayor Isko Moreno, ang linis. Di po, nagpa-vlog ka? <laughs> Master, ito na yung famous na monumento. Yan. Famous.
So yes mga kamaster, andito tayo ngayon sa may kay isa sa mga famous vlogger na sa Ellie Squad. So, ito, yung model. <laughs> Welcome to my vlog. Vlogger ka, ma'am?
Meanwhile.
So ito mga kamaster, dito kami kay Boy Perstaym. Ito yung isa sa mga famous vlogger dito sa Bulacan or hindi lang sa Bulacan. Mga tropa nila na to, la Jay Katagumpay. Alright. So, touchdown muna kami rito.
Motor dito. Huwag dyan sa ano sa labas. Grabe, mamahalin din to ah.
<laughs> Ito, naka ano.
Honda Click.
A few inches later.
So mga kamaster, meron dito aspiring vlogger na si... Hindi pa siya kilala eh. So mag-i-intro siya. So ma'am, ganito yung intro ha. Hi guys! Welcome to my vlog. Okay. 1, 2, 3. Intro!
Hi vlog! Welcome to my guys!
<laughs> Baliktad. So tara mga kamaster, pasukin natin kung ano meron dito sa loob ng First Time Moto ni sa isa sa mga famous vlogger. Tara, let's go!
Meanwhile.
Helmet niya, no?
Ang bango!
Bango.
Ano? Mailap kasi yun. Ay!
Gila. Ay, si Reed, oh. Christopher Reed.
Si Rig niya, nagpapaint eh.
Raid. Reed Valera.
Christopher Reed. Wow!
Di ba
Angas!
Uy!
Uy, spoiler.
Uy! Uy!
Uy.
Uy!
Eh, spoiler pala yan.
Bayad.
Sanla ko muna yung motor ko dyan, pambayad ko.
<laughs> Spoiler pala yun. Wow! So ito, mga master, famous.
Ay, may gas-gas. Charot.
Yeah, sa mga famous vlogger, ito yung helmet ni Reed. Wow!
Black, orange, white, ano?
Dead.
Halo yan.
Big.
Black, orange, gray, white.
Si Reed.
Habang busy sila nagre-review ng helmet ni Rick, eh, bigay ko na muna to kay brother.
Ayun, may nag-review.
Number 1083.
Bawal doon sa building yun.
Pang 1,083 siya. Ito, ito, harap.
Ang laki!
Tingin niya, bro.
So ito mga master, it's my pleasure na yung sticker ni Master ikakabit ni isa sa mga famous vlogger na si Boy Perstaym.
Hanapan natin kung saan ba pwede dito.
Sige sir. Dito sir sa... Yun.
Uy, masikip ko.
Na. <laughs> Ayun. Nice.
Patong-patong na lang.
Thank you, sir. Salamat.
A few inches later.
Sige sir, baka meron kayo may share sa amin na sa mga aspiring vlogger na kung ano yung tip na yung mga willing naman ako sa mga ano eh, sa mga adjustment, sa mga yung aayusin sa akin pag-vlog.
Motovlog ba yan, sir? Motovlog?
Motovlog, more on motovlog. Eh, ang trabaho ko po eh, Grab rider.
Rider.
Kaya lagi ako nasa kalsada.
Pinaka-content niya is ano, pinaka-content niya is bilang Grab driver, bilang Grab rider siya.
Ah.
Ang pinaka-content niya kasi is yung mga shortcut, yung pinaka-shortcut na ano sa Cavite.
Yun. Sa Cavite.
Kasi may order ng ganito, dadalhin ni Maps sa ganitong lugar, dito niya dadalhin.
Ah. <clears throat>
Yung pinaka-maiksi.
Ah, parang ano,
Yun yung pinaka-content niya na ano nakikita ko sa kanya.
So, doon ako sir na ano eh, nakilala eh. Tuwing may post ako, sabi nila, magbi-video, ano latest mo na shortcut nga, master? Sabi ganun. Kaya, pag may mga bagong ano talaga, daan, mga shortcut, shortcut, kahit na matagal na sila sa lugar na yon, may nalalaman sila na, uy,
shortcut, mga shortcut, shortcut.
Magugulat nga ako, hindi alam ng iba. Siya alam niya.
oo. <laughs>
Oo.
Okay, sige, boy first time, sir.
Ayun sir. Eh, ano ba sir ang goal mo? Ba't mo ba pinasok yung pag-vlog?
Ano sir, ano, kumbaga sa ano, gusto ko after 2 years, ayoko ng ano, yung trabaho ko na pag-grab, eh magiging ano na lang, part-time.
Ah, kumbaga, part-time.
So ngayon kasi ano eh, full-time pa ako eh.
Oo.
Kaya medyo kinakarir ko na to yung pagbablog.
Maganda yan sir na naglalagay ka ng ano, ng timeline ba tawag dun bro?
Yun sir, timeline.
Sa ano, kasi oo.
Kung kailan maaabot yung pangarap.
Yun nga eh.
Sa ano kasi, sa ganito, kunwari, tulad niyan, marami kasing ano eh, kunwari dapat in 2 years time, dapat gusto ko maging ganito na.
Yun.
Pero kasi along the way, posible kasing mag-iba yung linya mo pagdating sa pagmumotor, sa motovlogging pa.
Oo.
Pero yung gusto mo na shortcut, shortcut, yun yung gusto mong gawin, pero may nagawa kang isang, hindi ko alam na, may isang nagawa ka na video na yun naman yung gusto naman.
<clears throat>
So, aabot ka sa time na yung gustong panoorin sa'yo, eh, ay, hindi mo siya gustong gawin.
Minsan ano, tinatry ko yung ano sir, yung social experiment, tinry ko lang, yung sir painom, okay din naman.
Oo. Sa in 2 years time na ano mo, mag-explore ka ng mag-explore.
Ah, hindi lang po sa ano, hindi lang sa more on shortcut, shortcut.
Oo. Oo. Oo, marami kang ano diyan eh.
Ah.
Kasi ganyan ako, alam ni Josh na ang dami ko talagang sinubukang
Transition.
Transition.
klaseng content para bago ko mahuli yung ano ko.
Kasi bro, ano eh, kung halimbawa puro shortcut lang, nanonood na sila sa'yo within 6 month time, nakita nila yung mga shortcut na dadaanan,
Oo. Oo.
Mauubos yun, matatapos yun.
mauubos yun dun.
Mauubos na.
Oo. Kaya habang may mga nanonood sa'yo, tatransfer ka na kagad ng ibang content.
Ah, okay, okay. So,
I-introduce mo na sa kanila yung mga bagong pwede.
yung mga bago. So, minsan sir, ano eh, kinakabahan ako yung mag-ano, yung magpa-prank. Na ano ko eh, <laughs> hindi ko pa ano, sabi ni Mark, sabi niya, boss, subukan mo mag-prank.
Oo.
Eh, tinatry ko isang beses, parang Sa ngayon siguro parang hindi pa.
Oo.
Yung sa social experiment no, medyo kaya ko yun. Na-try ko siya. Pero in a good way, ah, hindi yung ako yung babalikan.
Oo.
<laughs> Bukod doon sir, ano pa yung pwede natin, pwede mo ano?
Eh, ganun lang. Ano muna. Enjoyin mo muna yun, hanapin mo muna talaga yung ano, andito ka naman na eh.
Oo.
Eh, tuloy-tuloy mo lang muna. Alisin mo muna yung gusto mong kumita agad.
Oh, yun nga sir, wala sa mindset ko yun. Gusto ko nag-enjoy na ako eh.
Oo, alisin mo muna yan. In time na lang yan. Kasi to follow na lang yan eh.
<clears throat>
Once na nakuha mo na yung mismong niche mo na tinatawag, eh, susunod na lang yan.
Okay. Finish.
Yes.
Okay.
Tuloy-tuloy. Huwag kang muna hinto.
Ayun yung ano, ayun yung isang nakita ko sa kanila, LA Squad,
Oo.
Okay.
Kala Boy P, yung mga ganyang words of wisdom na yung kita, sunod na lang yan eh.
Mm.
Kaya ako, tingnan mo ako. Ako, sir, call center agent din ako as of now. So, yung pagba-vlog is once a week lang ako mag-upload. Awa naman ng Diyos, within 1 year time na monetize, magto 2 years na ako. Ang pera pa lang sa AdSense ko is $25. Pero pinapabayaan ko lang siya kasi eventually tataas yan eh.
Mm.
Mm.
Not now, not tomorrow, pero in a span of a specific amount of time, andun siya. So sa kanila ko rin nakuha na enjoy mo lang.
Enjoy, ayun.
Enjoy mo lang. Explore. Ganon. Yun.
Oo, yun lang. Enjoyin mo lang, sir.
Sir, alam mo, what about sa ano, sir, yung mga, may mga nagbabash sa akin, yung may mga, kumbaga isa lang yung magbabash, kumbaga, okay na yan.
Wala yun, huwag mong pansinin yun. Oo, sila yung mga walang kwenta pero may naitutulong sa'yo.
Yes, sir.
Ah, ayun nga, eh, may mga,
Kasi galit sila sa'yo pero pinapanood ka. So, ikaw pa rin yung nagbe-benefit. So, tawanan mo lang.
okay. Kumbaga, hindi natin mapatulan, sir. Kumbaga, nag-iisa lang siya eh, no?
Ang sarap.
Okay.
Basher-basher na yan eh. Dati apektado rin ako niyan simula. Pero ngayon tinatawanan ko na, inaasar ko na nga lang lalo eh.
Padami yan.
<laughs> Pampadami yung gano'n. Ibig sabihin, interesado siya.
Ayan, cut mo yun. <laughs>
<laughs> Ikangat ka na, ikangat.
Ako, nanghihingi nga ako ng basher. Ayaw ko bigyan ni Lord ng basher.
<laughs>
Minsan kasi hihingin mo siya eh.
Oo.
Actually, meron yan bro eh. Meron yan sa mga nanonood sa atin, tahimik lang.
Oo.
Nanonood yan ng mga videos natin, mga post-post natin. Nag-aantay lang yan ng mali sa'yo.
Ayun nga, eh, isang pagkakamali.
Once na may nakita na siyang mali sa'yo, saka babanat yung mga yan.
Ayun.
So, dead man lang.
Ganun ba talaga yun, sir, pagka, ibig sabihin, pag vlogger tayo, kumbaga, ano tayo, influencer tayo, talagang darating talaga yung time na may magagawa tayo na, ano, na hindi nila gusto.
Mm. Oo, kasi minsan kasi ano eh, kaya mahalaga din talaga yung ano, yung bago ka Mag-upload, isipin mo muna, pagka-preview mo, isipin mo muna kung at pakinggan mo muna kung ano yung mga sa tingin mo, eh medyo alanganin mo na binitawan doon sa vlog mo, putulin mo yun.
Putulin na.
Pero hindi mo pa rin maiiwasan at marami talaga mga judgmental eh. So, dead man lang yan sa lahat. Huwag mo nang bigyan ng pansin yung mga yan.
Saka sir, sa ano, kilala ko kayo ano eh, sa ABS-CBN, medyo ano kayo sa mga editing eh. Malulupit yung editing nyo, hindi lang pang ano eh. Hindi lang pang basic eh.
Ayun ang ayoko kay Boy P, yung editing niya.
Kaya nga, hirap gayahin eh. <laughs>
Yung simpleng editing ko sa Filmora, dumudugo na nga ilong ko eh.
Masyado advance eh.
<laughs> Oo, nakakainis.
Iba talaga. <laughs> Ang hirap eh, sabi ko. Sir, natapos natin ma-meet si Boy Perstaym dito sa kanyang shops in Guiguinto, Bulacan. So dito ko na tatapos ang aking vlog. This is Masterclean nagsasabing, ride safe, keep safe, and God bless everyone!